Idol, ano masasabi mo na may nagsasabi na ang home workout ay hindi kino-consider na workout, kailangan sa gym? Ako personally, basta may intensity ka, may purpose ka. Kung nasa gym ka, nasa bahay ka, nasa beach ka, nasa mall ka, nasa hotel ka, nasa isang maliit na space ka, may intensity at purpose ka, alam mo yung ginagawa mo, sinistimulate mo yung muscle, workout na yun. Mag umabot ng fifteen minutes to forty-five minutes, tumaas yung heart rate mo, feel mo yung muscles mo, workout na yun, may effort ka. So kung ano man yung nagsasabi niyan o ano, nothing against him, baka may sarili siyang, ano, bas, kasi minsan iba-iba yung definition eh, baka may iba siyang definition, diba? So yun lang naman. Tsaka, marami kasing ways na pagsabi. Baka hindi ko kasi alam yung complete sentence niya or yung, yung rason niya ba't nasabi yun, di ba? Kailangan alamin natin. Pero basically, kahit saan pwede ka mag-workout. Basta may effort ka. Kasi bodyweight squats, subukan mo one hundred reps, one thousand reps, ang hirap na. Tama kayo, mali ako na si Doctor Do works for you. Happy, healthy!